Ang pagpapakain ng isda sa lawa ay tila isang simpleng gawain, ngunit sa katotohanan, ito'y may malalim na kahulugan sa buhay. Ang mga isda ay umaasa sa ating mga pag-aalaga, katulad ng kung paano tayo umaasa sa mga biyaya ng Diyos araw-araw. Sa bawat butil ng pagkain na ibinabahagi natin, ipinapakita natin ang ating malasakit, responsibilidad at pagmamahal sa kalikasan. Ganito rin sa ating buhay. Kung paano natin inaasikaso at pinangangalagaan ang mga bagay o tao sa paligid natin ay nagpapakita ng ating puso. Ang pagbabahagi ng ating mga natatanggap, maliit man o malaki, ay nagdudulot ng kagalakan, kapwa sa nagbibigay at sa tumatanggap. Ang simpleng gawain ng pagmamalasakit ay nagiiwan ng malalim na epekto at nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng kabutihan sa bawat aspeto ng buhay.